Sapul sa video ang panghahablot ng cellphone sa harap ng isang KTV bar sa Quezon City.
Ang suspect, miyembro umano ng notorious na grupong sakit sa ulo ng mga negosyante at customer.
Madalas umanong puntiryahin ng mga kawatan ang mga lasing. Nasa frontline balitang yan si Hannibal Talete.
Sa kuhang ito ng CCTV, kitang nakatambay sa tapat ng KTV bar ang lalaking ito sa barangay Doña Imelda sa Quezon City. Ilang saglit pa, tumabi at nakipag-usap sa kanya ang tatlong lalaki. Ang isa sa mga lumapit na naka-long sleeve, tila nagmanman bago lumipat sa likod ng lalaki. Nang sumakay na sa kanyang motor ang lalaking unang nakatambay, sinundan siya ng naka-long sleeve. Nag-akma pa nga angkas ang lalaking naka-long sleeve bago hinablot ang cellphone ng paalis ng lalaki. Agad ding sumibat ang kawatan. Ayon sa mga empleyado ng bar, hindi na raw ito ang unang beses na may nagnakaw sa tapat ng KTV bar.
Madalas yan, ang ginagawa kasi nila dyan, kunwari manglilimos, tapos pag nakachempo sila, nanakawin nila kung anong pwedeng nakawin. Katulad nung nakaraan, motor, naiwan yung susi, kukunin nila yon, nanakawin nila.
Nagsumbong naman sa barangay ang lalaking hinablutan ng cellphone. Nakipag-ugnayan naman ang barangay sa mga pulis kaya't nahuli rin ang suspect sa kalapit na barangay makalipas ang ilang oras. Ayon sa barangay, ang snatcher ay parte ng grupo na madalas sumalakay sa mga KTV bar sa Araneta Avenue.
Notorious po kasi hindi lamang po isa, dalawa, paulit-ulit na po sila dyan sa lugar na yan. Yung mga ganyan kasi mga usapin, pag alam nila na lasing na yung mga ganyang tao, yan na po yung pagkakataon nila na ninanakawan.
Napupuwisyo din kami kasi yung mga customer din namin hindi na bumabalik kasi yung iba nadadala, hindi na pumapasok.
Nakakulong na sa Galas Police Station ang snatcher. Pinaiigting na raw ng barangay ang pagroronda para matigil na ang nakawan malapit sa mga KTV bar. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.